Paano naman kami mga OFWs? What if may naaksidente sa amin? What if naaksidente ako? Paano ang aking pag-claim? Paano ang pag-submit ng aking mga requirements? At dahil ang OVI ay fully digital at insurtech, hindi na po kinakailangang ipadala ang mga original documents at ipadala sa Pilipinas para lang po makapag-claim ang mga OFWs natin. All you have to do as an OFW is padala ang mga documents, original documents, through email or via Viber sa ating OVI Customer Care. Hindi mo na kailangang ipadala papunta Pilipinas. Isang picture lang ng original copy at isend ito via email or sa Viber through our OVI Customer Care. Fully digital, walang kahirap-hirap, and once ma-complete and ma-verify ang mga documents na kinakailangan, siguradong sigurado i-cover po yan ng ating SealPro. This is your OVI Master, Christian Enrile, and stay tuned for more OVI's Frequently Asked Questions videos.